Hello mga solid kong mga kakots, no?
J G B B B B.
Si TV BOSSLEE.
Talagang mapapabilib ka sa mga ginagawa pagtulong, maaasahan niya si BOSSLEE. Siya yung tao na hindi mo mapapaatras, lalo na sa mga kababayan niyang naaapi.
Hello mga solid kong mga kakots, no? Magbigay po ako ng tatlong tips po, no, para maging strong yung mentality natin, no? Paano maging strong po ito? Napakahalaga po itong topic na to, kaya ito ay tatapusin nyo. Pero bago sa lahat po, kamustahin ko ang lahat ng mga OFW. Sana'y nasa mabuti po tayong kalagayan at malayo sa kapahamakan. Palagi po tayong nagdarasal na kayo ay safety palagi dyan kung saang sulok man kayo ngayon naroroon. Sa Luzon, Visayas at sa Mindanao na nagpatuloy nga nanonood sa aking channel at mga baguhan nga sa aking channel, no, na hindi pa nakapag-subscribe, no? Please subscribe, no? Pakipindot ang notification bell, yung all, para ma-notify yung mga bagong upload po natin, mga kasolid kong kakots, no? May tatlong tips po tayo, no? Napaka-importante ito na maging strong mentality tayo, no? Ayun po, no? Ang una po, no, ay ang build strong mindset, no? Build your strong mindset, no? Sa maintain lang natin, no, ang ating mindset, no? Na ito'y mag ups and down man tayo. So, i-maintain lang natin na maging refresh, no, na maging malusog, no, na wala pong mainit <laughs> sa ating isip. So, no, ang ating mindset, ang ating buhay ay parang dagat yan. Malakas ang alon, mahina ang alon, lumalagpas ang alon, yan. Ganyan po ang takbo sa buhay natin. So minsan, no, pag nga malakas ang alon, so hindi po natin nato kukontrol ang mindset natin na nagkagulo-gulo na, no, sa mga pagsubok nga pinagdaanan sa buhay natin, no. Ayan. So, ang dagat, pag mahina ang alon, maging relax yan. So, isipin natin palagi na malakas at mahina, no, ang darating sa buhay natin, na para itong dagat na hindi natin maintindihan, na paiba-iba po yung takbo ng buhay, manatili po tayo, no? Kailangan na manatili po tayong strong, no, ang ating pag-iisip na hindi tayo madadala sa mga problema, no? So, kailangan po tayong mag-relax, no, nito. Kailangan na ipapakita natin sa madlang tao na hindi po tayo naapektuhan. At ilagay po natin sa isip natin yan, na kayang-kaya po natin ang mga lahat ng mga pagsubok sa buhay natin. Hindi po natin yan dapat tatakutan, no? Yan. So, yun po yung ano natin, no? Build yung strong mindset. Number 2, maging resilience tayo. No, kung alam po natin, matuto po tayong mag-control sa sarili natin. Example, na maging resilience, matuto tayong mag-control sa buhay natin. Kasi minsan kasi, ang ating buhay, eh kaya po natin ang kontrolin. Pero paano na po yung buhay, no, ng ating kalaban? Example ko, may pumupunta sa atin, galit sa atin. So, ngayon, hindi mo sila makontrol, syempre. Kasi may galit sa'yo. So, ang kaya mong kontrol, yung sarili mo, maging resilience tayo. Na kung anong mga binabato nga negative sa'yo, ay ito po ay hayaan mo na. Ito'y ikukontrol mo. Kung ano nang paninisi sa'yo, sige, hayaan mo. Ayan. So, kumbaga, hindi mo sila makokontrol, pero yung respect mo, no, yung pagkatao mo ay hindi mo sila pinapatulan. Maging resilience po tayo, no, sa buong buhay natin. So, kahit mga negative energy na binabato sa'yo, ayan, mag-control ka. Dahil kahit anong gagawin sa buhay mo, kahit mabuti pa yung gagawin mo, marami pa ring basher ka, marami pong talagang hindi gusto, hindi mo lahat ng tao ma-please. Talaga, kahit mabuting gagawin mo, yung masabi, masabi ang tao. Kaya, mas mabuting manahimik tayo. Ganyan. So, hindi ibig sabihin na nahimik po tayo ay talo na po tayo. Takot po tayo sa kanila. Hindi po. Diyan sa panahimik mo, diyan makilala kung ano ang pagkatao mo. Maging resilience po tayo. Dahil hindi lahat Sa lahat ng mga ginagawa mo, lahat po may masasabi ang tao. Kahit anong ikakabuti nga gawin mo. Yun po. So, hindi ka dapat mag-worry. Makukontrol mo. Kung hindi mo sila magkukontrol, kontrolin mo ang sarili mo. Ikaw, number 2 yan, no? Para po maging mentality strong ka po. So, number 3, mga kasulid kong mga kakot, sabihin ko sa inyo ay practice self-love and compassion. So, practice love, self and love, compassion. So, mahalin mo yung sarili mo. Dahil, pag mahal mo yung sarili mo, kahit ano pa ang ipadalang ng bad energy sa'yo, ay hindi mo yan iniinda. Kahit pasisihin ka sa ginagawa mo, no? Kahit anong masama pong masasabi sila sa'yo, at hindi mo sila iniinda. No? Hinayaan mo lang sila. Yun yun. So, practice love. Pag alam mong mahal mo ang sarili mo, no? Ay hindi mo sila pinapatulan. Kumbaga, hindi mo sila pinapansin. Kasi alam mo sa sarili mo nga, mahal mo ang sarili mo. Mahal mo sila. Mahal mo ang pagtulong. 'Di ba? Wala kang pakialam sa mga issue na yan. Dahil alam mo sa sarili, mahal mo ang kalaban mo. Mahal mo ang pamilya mo, mahal mo ang mga tao. Kung ano mga negative na binabato sa'yo, pagsisisi, no, sisihin ka, no, dahil sa'yo, kasalanan mo yan. Lahat po tayo nagkakamali, so tanggapin mo lang lahat yung mga pagsisisi nila. No? Ayan, basta alam mo yan sa sarili mo, mahal mo yung sarili mo. Ayan, so, yun po yung mga natutunan ko, no, sa pagbabasa ng mga books, no. Na-apply ko po yun sa sarili ko. Kaya tinuturo ko sa iyo, napakaganda kasi, ganito kasi yan. Eh, lalo na po yung number 2. Yung number 2 is, resilience. Resilience. So, yun yun, yung, ang lahat ng mga problema mo, no, ang lahat ng mga problema mo, ay hindi mo na siya iniinda. Kumbaga, sinusolusyonan mo yung mga problema mo. No, kumbaga, dahil sa pagmamalamig yung utak mo, lahat ng mga problema po ay, ano po, hindi mo siya pinapansin. Pero palagi ka pong nagsolusyon sa problema.
Ayan, so parang sanay ka na po na mag-relax kayo, more nga mag-relax ang isip mo, more alam mo po yung mag-control sa mindset mo, sa iyong utak mo, sa mind mo. Lahat ng mga problema talaga ay masolusyonan mo. So pero pag mainit ang ulo mo, pag panay ka galit, no? Panay ka, no, panay ka sisi sa kapwa mo, hindi mo talaga masolusyonan yung mga problema mo. Oh, yun po, yung tatlo po, no, na tatlo pong paraan, no, tips, no, para po maging strong tayo, no? Ma-strong po tayo sa ating mentality. So, una ay build yung strong mindset. Number two, resilience. Resilience, no? Maging resilience. <laughs> Nabulo last portion, no? Number three, practice self-love and compassion. Ayan, so sana ay marami po kayong natutunan nito kahit po mahirap mag-explain, no? Pero ina-apply ko po yun sa sarili ko at nagagawa ko yan. So, malaking bagay po ito, no, para sa akin, no? So, laging always, kung may bakante po kayong oras, no, bigyan niyo ng oras sa pagbasa ng mga books na makakatulong sa iyo. Mas maganda po yung magbabasa, no? Sanay niyo po yun kaysa mag-aksaya ng oras, no, sa wala pong kabuluhan. Maraming salamat, no? Please subscribe, no? Pakipindot ang notification bell, yung all, para ma-notify yung mga bagong upload natin. Bagong lingkod naman. Bye-bye!